Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap ang isa sa mga commissioner at tagapagsalita ng Commission on Human Rights, si Attorney Beda Esperas. Attorney Beda, good morning po, Johnny Bañez. Live na po tayo, Jopel Peleño. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Hi, hello, hello. Good morning po, John. Good morning, Jopel.
Alright. Unang-una sa lahat, reaction niyo po dahil we understand na mukhang tulad ng Commission on Elections, mukhang may agam-agam po kayo dito sa ipinatutupad na revitalized Oplan Katok ng PNP kaugnay sa kasalukuyang paghahanda or kampanya kaugnay ng midterm election sa attorney.
Opo. Yun naman po sa part ng Commission on Human Rights, ang ano naman po namin ay wag lang po sana maging yung implementation po ng Oplan Katok ay wag po sanang maabuso. Dapat po sana ito po ay gawin within the parameters allowed by law. Ang alam po namin ay mag-uusap ang COMELEC at ang Philippine National Police para po maglatag sila ng guidelines kung paano po ang tamang implementasyon. Nire-recognize naman po namin ang power ng police na gawin itong Oplan Katok kasi ito po ay matagal naman na nilang ginagawa. Ito po ay parang a way of a reminder doon po sa mga gun owners na expired na po yung kanilang mga licenses or yung PTC, yung pag-possess po ng kanilang firearms. So kung ito po ay gagawin lang nila as a way of reminding these gun owners, wala pong problema. Pero kung lalagpas pa po doon sa ganong gawain, ay yun po ang pangamba ng Commission on Human Rights.
Pero sir, attorney, ano ba yung mga paglabag na binabanggit po ninyo na dapat na maiwasan o yung ikinababahala po ng COMELEC at maging ng inyong pong tanggapan ng CHR?
Opo. Opo. Ang garantiado po kasi ng Constitution natin ay dapat wala pong unwarranted search and seizure. So kung lalagpas po ang paggawa ng pulis nung reminder lamang, kung ito po ay kung kunwari sa pilitan na papasukin yung bahay, kukunin yung baril, yun po yung pwede, hindi na pwede dahil wala po silang search warrant. Pero kung hanggang lang doon po sa i-remind lang po na i-renew yung kanilang mga licenses at yung kung hindi pa man ma-renew ay i-surrender lang sa malapit na pulisya yung kanilang mga firearms, wala pong problema yun. Pero kung lalagpas pa po doon, ay panghihimasok na po yun sa karapatan ng ating mga firearm owners po.
Opo. Opo. Attorney Epres, sa pagkakataon po bang ito, meron na pong natanggap na pagrereklamo o reklamo or ika ngayon, oh, Reklamo ang CHR kaugnay dito sa pinapatupad na Revitalized Oplan Katok ng PNP, Attorney Epres?
Opo. So far po wala pa naman, John, wala pa naman po kaming natatanggap. And yun nga po yung ano namin na if ever meron pong paglabag na ma-experience itong ating mga kababayan, wag po silang mag-atubili na pumunta po sa amin at kami po ay magkakandak ng investigation.
Alright. Dahil po sa kalituhan na yan ng pagpapatupad at medyo may parang, sorry to say, parang mukhang may gray area, quote-unquote, yung pagpapatupad na yan, nagsagawa po ng pagpupulong ang COMELEC at PNP.
Yes.
Pero mukhang hanggang ngayon, Kuyang Jopel, hindi pa rin talaga tumbok na tumbok kung ano yung talagang dapat at hindi dapat. So kayo po ba kasama or naimbitahan man lang, Attorney Epres, sa sinasabing mga pagpupulong na ito sa pagitan ng COMELEC at ng PNP?
Wala po, wala pong invitation na sa amin. Pero ganun pa man po ay kami po ay magmo-monitor sa magiging kaganapan nito, lalong-lalo na po doon sa ilalabas nilang guidelines dahil maganda naman po ang coordination at ang usapan ng CHR at ng COMELEC. So pagka nakapaglabas po sila ng guidelines, kami po ay hihingi ng kopya ng guidelines na ito para alam rin po namin yung parameters po nitong revitalized Oplan Katok ng PNP.
Pero sa ganito po ba, Attorney Epres, kapag magsasagawa sila ng door-to-door o Oplan Katok o Revitalized Katok, paano po ba ito? Kinakailangan bang abisuhan muna yung mga license owner o yung mga gun owner? O ano ito, surprise visit?
Aha.
Bali po ang nangyari po kasi, so in-announce na po ng pulisya na meron nga po silang Oplan Katok na parang reminder doon sa mga firearms owner. So ang sa parte po namin parang yun po na yung kanilang abiso sa lahat ng merong mga expired na lisensya. Ang ano lang po dito is dapat hindi po, kumbaga dapat identified po nila if let's say dito po sa isang particular barangay na ito kung saan nandun ang operation, ang dapat lang pong puntahan nila ay yung mga gun owners na yung address na yon ang nakalagay sa kanilang lisensya. Hindi po pwede na kung sino-sino na lang po ang kakatukin nila at magtatanong sila na kayo po ba ay merong unexpired license. Dapat po specific na mga tao ang kanilang pupuntahan. Hindi po pwede kung sino-sino na lang ang kanilang kakatukin.
Opo.
Opo.
Opo. Isa pa pong agam-agam naman ng mga responsible gun owner na kagaya ko po, eh, sabi nung ilang mga tropa na yung iba sa kanila nasa abroad, yung iba sa kanila nasa malayong lugar, baka po pag natsyempo, nakatukin yung kanilang tahanan nang wala sila ron, eh magkaroon ng problema.
Paano po maiwasan yon sa palagay ninyo, Atty.
Mm-hmm.
Epres?
Ang ano po talaga doon dapat kumbaga yun pong aabutan na tao doon sa bahay ay talagang maging firm sa kanilang stand na ang dapat na gawin lang po ng ating kapulisan as to remind.
Opo.
Hanggang doon lang po yun. Hindi po pwedeng pumasok, hindi po pwede, wala po.
Opo. Yun ang malinaw.
Hanggang opo, i-remind lang po na i-renew yung kanilang licenses.
Right. So, isa-segue ko na rin, kadugtong po ito, Atty. Epres, eh, yung pong checkpoint. Kasi marami sa ating mga motorista ang natatakot na baka mamaya, kasi ang sinasabi sa checkpoint, kung ano lang po yung nakikita ng mata ng mga pulis, hindi pwedeng pababain ang sakay, hindi pwedeng buksan yung kung ano man yung nasa harapan at maging yung nasa likurang bahagi, compartment ng sasakyan.
Yes po, opo.
Meron na po ba kayong mga natanggap na ulat na mukhang naabuso naman ito o lumagpas dapat na gawain ng mga pulis kaugnay sa checkpoint?
Sa ngayon po wala pa rin, pero tama po kayo doon, Sir John, na dapat pagka ganyan pong mga checkpoints, dapat plain view lang po.
Very good.
Yung may tinatawag tayo sa batas na dapat plain view doctrine lang, na kung ano lang yung pag binuksan yung kotse, kung ano lang yung makita. Pero yun nga po, may limitasyon na hindi po pwedeng buksan yung mga glove compartment at kung ano pa man dahil search na po ang tawag doon pagka ginawa pa po nila yun.
Pero kung halimbawa, sir, for example, may nakitang belt bag sa passenger seat nung aking sasakyan, eh, baka isipin niya may dalang barel, na gano'n. Pwede ba niyang buksan yon, sir?
Ang dapat po doon ay humingi po siya ng kapahintulutan doon sa may ano nung bag.
Aha.
Kasi kung sa atin naman po ng mga responsible gun owner, kung lisensyado lahat, kompleto naman po tayo ng papel, wala naman pong problema yan, ano po. Pero kung halimbawa nga po eh ayaw
Sa yung car owner.
nung tao opo ng car owner, babalik po ulit tayo doon sa plain view na tinatawag po natin.
Opo, opo. Okay.
Opo, opo.
Alright. Okay. Okay, Attorney Epres, medyo with your indulgence ha, medyo naalala lang namin ni Kuyang Jopel yung nangyari sa Taguig. Nakarating na po ba sa inyo yung nangyari sa Taguig, yung operations ng mga pulis doon sa Taguig last week?
Wala pa po, pero kung ano man po, baka po pwede <laughs> ngayong programa niyo po malaman na po namin so that Makapag-conduct po kami ng investigation kung may paglabag man po.
Alright. Opo. Yan po namin kayo ng info, nasa 10 yata, no, na pulis.
Na pulis yung
Ang nag-operate po sila sa isang lugar sa Taguig City, eh mukhang nagkaroon ng lapses doon sa kanilang operations. Ang binabanggit, mukhang walang warrant, may pinasok na bahay, at saka nakita sa CCTV po na nagpambuno yung mga pulis. Uniformed person, uniformed police po ito, at saka yung mga nasa loob ng bahay. At yung isang video, Attorney Epres, nakasakay po sa mobile, yung isa yata nilang inaresto, tumalon.
Opo.
Isang ginagawa.
Tumalon sa mobile.
Opo, na-monitor po namin yan. Opo, yun po pala yun.
Oh, yun, yung nag-viral, sir.
Opo. Yes.
Any reaction on this, attorney?
Opo, kung titingnan po natin ano yung video kasi po yung ano po ng CHR ay limited rin lang pa lang po doon sa medyo nagtitrending ngayon na videos. Ang una po na ano namin, bakit kailangan pang after noong insidente na yun ay sinira pa po yung CCTV camera, in-off po nila na po. And hindi po marang malinaw kung yung pag-implement ng warrant, hindi po gaanong naipakita yung warrant, parang hindi na-explain or kung ano man po ano. Tsaka yun na nga po, nagkaroon na ng commotion, babae po yung subject ng kanilang warrant, tapos mga hindi pa po kami sure kung minor yung mga kasamahan doon na
Opo. Buno.
nakikipag-usap or nakikipag doon sa mga police. Pero dapat po sana may maximum tolerance pa rin po tayong tinatawag. Na-monitor po namin yon at iniimbestigahan na po namin yon.
Opo.
Opo.
Hindi namin nabalitaan na Attorney Epres na sinira yung CCTV.
Na may sinirang
Opo, eventually doon po sa course nung pag-i-issue nung pag-implement ng warrant ay siguro nung napansin na nila na meron, ay sinira po. Opo.
Wow. Yun ang bago.
So ibig sabihin niyo oo. So ibig sabihin niyo lumabas po, attorney, na mga CCTV footage, na-save pa ito bago sirain
Oo. Mga video.
Opo.
o bago
Wow.
Opo, opo.
Yun ang bago.
okey, okey.
Yun ang malaki para sa akin. Ha? Attorney Epres, salamat sa update. Ha?
Opo, opo.
<laughs> Na-update nyo kami na meron palang ganun.
<laughs> Opo.
Anyway.
Opo.
Kuya Joel, meron ba?
Correct, correct. Oo, kasi walang nabanggit na kahit sa mga balita, sa mga ano, wala tayong nababanggit o nababalitaan na may pagwasak o pagsira nitong CCTV.
Oo. Correct. Oo. Alright. Eh, kung totoo yun, Attorney Epres, mukhang talagang matinding kalalagyan nitong mga pulis na to kung mapapatunayan ganun ang ginawa nila. Anyway, Attorney, nasa inyo pong pagkakataon, may karagdagan pa po kayong mensahe. Go ahead, sir.
Yes, thank you John and Jopel for this opportunity. No? Gusto lang po naming ipaalam sa ating mga kababayan na Ito pong Oplan Katok na ito na isinasagawa ng PNP ay tinitingnan po namin na isang pamaraan para po ma-ensure yung ating security and safety. Subalit kung sa pakiramdam po ninyo ay merong paglabag na po sa inyong privacy, halimbawa po ito po ay hindi na isinagawa sa pamamaraan na i-remind lang po kayo na i-renew ang inyong mga licenses at pinilit pong pumasok, wag po kayo mag-atubili na magsumbong po sa aming tanggapan at aming pong iimbestigahan yung pangyayari.
Attorney, yes, Attorney, pahabol lang siguro.
Maraming salamat po. Opo.
Hihilingin niyo ba sa PNP at COMELEC na sana'y isama kayo sa susunod na pagpupulong nila?
<laughs> Siguro kung, opo.
Sa GC, sa group chat. <laughs> Kasi napakahalaga na nandun din kayo, di po ba?
<laughs> Kung wala pong problema, baka po mas maganda para po kung magbabalangkas man po sila ng guidelines na gano'n, eh, at least kung iimbitahan po nila kami, at least may ano po namin yung human rights approach po dito sa operation po na ito.
Aha. Opo.
Okay.
Alright. Maraming maraming salamat. As always, suki ka na po ng aming himpilan ng palatuntunan, Atty.
<laughs> Opo.
Epres. Good morning po. Thank you so much. God bless. God bless.
Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.
Opo, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Atty. Beda Epres, Commissioner at tagapagsalita po ng Commission on Human Rights.